Yan mga kagala, oh, yung bahay na nagawa. Ito yung sala. Semento. Yan yung ito yung inidoro. Tiles. Pasensya na, may nakatulog pa. Sala. Ari yung kwarto. Bagong flooring. Pinakang salas. Ito yung ikalawang kwarto. Yan, kwarto siya. Ito yung pinaka bedroom na. Ito yung C R. Yan, ganyan kalaki yung C R, oh. C R yan. Ayan yung tubo ng pagkakabitan ng C R. Tapos ito yung kusina. Ayan. Ito C R din to. Ayun, naghukay na yung aso sa C R. Ito yung C R na isa, maliit lang. Ito yung kusina niya. Ayan. Ito yung kusina. Tapos may exit dito sa kabila. Ayan. Exit. Ayan siya, guys. Ang laki niya, mga kagala. Oh, diba? Okay.